Yan! Si Richard po, nandito po kami nagbiyabiyahe at basang-basa na ang kanyang sapatos.
Yung kamay natin dito. Yeah!
<laughs>
Ah, grabe yung pipigaan na talaga.
Oo nga, ganyan lang talaga ang buhay.
Yeah, oh. Yeah! Hindi ako malagay ng 20, nabasa ako.
Ayan.
Naman madadali naman ang makina.
Bahang-baha po kasi dito sa Contod. Ayan. Ayan oh, si Kuya oh.
Kaya nga, nakarede yan, nagagapang.
Nakapang.
Lalangoy.
Woo! Woo!
Talaga mo na yan.
Ganda! Lakas!
Maan! Maan! Ikaw maan, kahit tumingin tayo dito, okay lang. Ay, Tingnan ko, oo. Ayun, nagtutuloy. Wala na. Iniingat-ingatan ko na, hindi pa naman totally basa. Wala na, dito na pala matutuloy.
Siyempre with my new colored nails, toenails, featuring. Ayun. Ayan oh, basang-basa. Grabe ang baha po, oh, baha.
Parte mo!
Ang baha. Ayan. Baha po. Ayan oh, kala nyo palayan yan. Kala nyo kung ano, pero palayan. Ayan oh. Ah, ay! Ayan po. Ayan po. Ayan yung daan. Ayan po. Ayan. Yun yun oh. Yun yun. Yun yun oh. Kala nyo kung ano, no. Yun yun.
Baha. <laughs>
Ganda ng baha, ano? Ano masasabi mo?
Palpal.
Ano masasabi mo?
Gwapo ako.
Ano yun?
Gwapo nga ako.
Walang lokohan.
Nabasa nga ang sapatos ko dahil sa'yo.
Sa akin?
Oo.
Bakit?
Oo, dahil nabasa.
Highway daw kay kahapon, ka nga.
Hindi.
Hindi, dito lang.
Ay, sabi highway nga.
Hindi kaya, dito kaya tayo.
Highway.
Ano kayo, boy, kahapon?
Pag-uwi.
Oo.
Sa highway kaya tayo nagdaan.
Ay, dito kaya tayo nagdaan.
Parang ay napapahiya na pala.
Dito tayo nagdaan. Di mo alam. Di mo alam.
Walang iba ng malalim talaga dyan.
Kahapon. Kahapon, hindi nag-highway daw tayo kahapon.
Kahapon nag-highway nga daw kay kahapon.
Hindi kahapon. Hindi kami nag-highway.
Kahapon lang kayo nag-highway ba ka?
Kahapon niyo.
Nung ano?
Siya nga po. Hindi mo kami nag-highway kahapon.
<laughs> Aray.
Huwag ka nga.
Kota na video.
Hindi ako nagtutulo ko.
<laughs> Saan? Ay, ang galing, ang galing, ang galing.
May biga na ito.
Ah!
Biga, biga. Biga, biga.
<laughs> Nagtutulo nga.
Biga, biga. Ya.
Ayan.
Ya.
Baka na dyan mamaya dahil matay.
Oh, hala.
Makain.
Eh.
Nagtataib yan kung mga
Ang pangit na babae. Yan ang pangit. <laughs> Nakita niyo ang bruha. <laughs> Yan po ang mataba. <laughs> Ayan na po.
Uy, mahulog yung bag ko. My goodness.
Mahuhulog na po yung bag. Nauhubad na po, inaayos lang yung badge sa kanyang palda.
Sira ang aking palda.